Mga ka-Republic, Ginebra versus Rain or Shine. Ito ang magiging unang out-of-town P B A game ngayong Season forty-nine. Mga Ilocano ang unang nabigyan ng kasiyahan na mapanood ng malapitan at personal ang dalawa sa pinakasikat na team sa P B A. Maghaharap ang dalawang rookie ng magkabilang team, si R J Abarrientos ng Ginebra at si Caelan Tiongson ng R O S. Plus ang dalawang balik P B A import na sina Justin Brownlee at Aaron Fuller. Maaalalang nagpaduday muna si Caelan Tiongson bago pumirma ng kontrata sa Rain or Shine. Buti na lang at hindi natuloy ang pagsapi sa kanya ng kaluluwa ni Mikey Williams. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, dating magkakampi sa Strong Group Athletics ang dalawang rookie ng magkabilang team, si R J Abarrientos ng Ginebra at si Caelan Tiongson ng Rain or Shine. Very smooth ang naging proseso ng pagpirma ng kontrata ni R J Abarrientos sa Ginebra. Sabi nga ni Alfrancis Chua, napakadali raw kausap ni R J. Samantalang na high blood muna si R O S Coach Yeng Guiao bago napapirma ng kontrata ang kanilang rookie si Caelan Tiongson. Bago naayos ang gusot, napabalitang ilalagay na lang daw ito ni C Y G sa trading block. Akala nga ng marami ay another Mikey Williams in the making itong si Caelan Tiongson. Buti naman nahilot ang problema bago pa lumala. Sumama ito sa kupunan ng R O S sa Davao sa ginanap na pocket tournament doon at doon nagkaroon ng permahan ng kontrata. Hindi nilinaw ang detalye ng kontrata, ewan natin kung ibinigay ng R O S ang maximum contract na di umano'y unang hinihingi ni Caelan Tiongson. Nung unay may mga report na di umano'y hindi raw masiya si Tiongson na Rain or Shine ang nakadraft sa kanya. Nang makuha ng Ginebra ang pick number three mula sa Terra Firma, may mga nagsabi si Caelan Tiongson ang target ng Gin Kings. Ngunit nanorpresa nga si Coach Tim Cone, si R J Abarrientos ang kinuha ng Ginebra bilang top three pick overall. Nasa Taipei sina Abarrientos at Tiongson nang ganapin ang P B A draft, dalawa sila sa main player ng Strong Group Athletics na nag-champion sa Jones Cup. Dating magkakampi sa August twenty-four ay magkaibang team jersey na ang kanilang suot. Dating nagtulungan, ngayon susubukang pabagsakin ang isa't isa.
Pamilyar na rin sa isa't isa ang import ng dalawang team. Resident import ng Ginebra si Justin Brownlee mula pa noong twenty sixteen, samantalang naglaro na rin sa tatlong P B A team si Aaron Fuller. Nagkasama na sina C Y G at Fuller noon sa N L E X. Noong unang sabak ni Aaron Fuller bilang import ng Road Warriors noong twenty seventeen Governors' Cup ay nag-average siya ng twenty-two point P P G at seventeen point seven boards. At mas tumaas pa iyan ang sumunod na P B A season, nag-average siya ng thirty-one point one P P G at sixteen point six rebounds. Kaya naman hindi katakatakang kinuha ulit ito ni Coach Yeng Guiao para sa Rain or Shine. Sa panig naman ng Ginebra, hindi katakatakang muli nilang ipaparada si Justin Brownlee bilang import. Alam naman nating lahat si Justin Brownlee ang bumago sa kapalaran ng Ginebra. Mula nang dumating siya sa team ni Coach Tim Cone, anim na kampyonato na ang nakuha ng Gin Kings sa tulong ni J B. Naging instrumento rin si Brownlee sa paghahari natin sa seagames at sa Hangzhou Asian Games. Pinangunahan din niya ang ating national team upang pataubin ang number six in the world na kupunan sa Olympic Qualifying Tournament sa Latvia. Kasama ang bagong kampyonato mula sa Indonesian Basketball League, yan ang mga credentials na bitbit ng Ginebra Resident Import ngayong babalik siya sa P B A. Ang banggaang Brownlee Fuller ang isa sa mga aabangan ng mga taga Ilocos Sur sa August twenty-four. Siyempre, kasama sa mga aabangan ng magiging performance ng mga bagong Ginebra players gaya nina Isaac Go at Stephen Holt, pati na sina Ben Adamos at Paul Garcia. Huwag tayong maniniwala sa mga ipinuputak ng mga bashers na wala nang nanunood ng P B A. Sa totoo lang, ay ang mga haters ang unang-unang nakaabang pag may laro ang Ginebra. Naghihintay silang matalo ang Gin Kings o kung manalo man, naghahanap sila ng maikukuda. Aminin nyo yan, mga Ginebra haters. Anyway, kahit ganitong may schedule na ang unang out-of-town game ng P B A Governors' Cup, ay wala pang inilalabas na official game schedule para sa first conference ng Season forty-nine. Pero dahil sa August eighteen na ang opening, tiyak i-announce na rin kung sino-sinong team ang unang magbabanggaan sa pagbubukas ng Season forty-nine dito sa P B A. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood.
Shoutout sa iyo, Rose Marijuan, at sa iyo rin, Via. Happy watching. Shoutout din sa iyo, Jose Rodrigo. Yes, lalaban si Brownlee. Sa iyo rin, shoutout Josie Casilaw. Yes, gusto nilang gumanti kay J B. Dito naman si Joseph Miguel Di Maisip, shoutout sa iyo, idol. Happy watching. Sa iyo rin, Norman Flores, salamat. Lagi kang nariyan, salamat sa suporta. Shoutout din sa iyo, kabayan Efren Mendoza. Yes, mas mabigat ang naging bawi ni Brownlee. Sa iyo rin, Katz Aquino Dukusen, shoutout idol, salamat, lagi kang nariyan. Sa iyo rin, Paul Ryan Collis, shoutout idol, salamat. Sa iyo rin, Romeo Conchada, maganda ang nilalaro ni J B, yari sila. Sa iyo rin, Ireneo Salangsang, shoutout sa iyo idol. At sa iyo, Gerald De Guzman, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.